Sa may mga kailangan nga
Hindi man nagparehistro bilang bagong botante, nakuha naman niya ang kanyang voter certificate kasama na rin ng kanyang asawa.
gagawin. Sa may mga kailangan nga gagawin, papapil sa.
Isa lang si Danesa ang nakinabang sa serbisyo ng Commission on Election o COMELEC Voters Education at Registration Fair na ginawa sa Sitio Kapihan, Barangay N. Sering ng Bayan ng Socorro, Surigao del Norte. Ito ang lugar ng controversial na leader ng Socorro Bayanihan Services Incorporated na si Jey Rence Quilario o mas kilalang Senior Agila, kung saan dinala ng COMELEC ang ilan nilang serbisyo tulad ng registration, transfer of voters registration, change status at marami pang iba.
Pagbe-verify kung ano ang status ng registration mo. Number two, gusto mo ring alamin kung gusto mong pwede magpalipat ng registration. Nasa labas ka ng sityo, gusto mong bumalik dito sa sityo, pwede mong gawin yon kahit dito.
Plano rin na Garcia na magtayo ng isang voting precinct sa nasabing sitio ngayong darating na halalan para hindi nalalayo ang mga residente para makaboto, lalo na yung mga matatanda.
Walang iiwanan, wala kahit isa, sapagkat alam nyo, isang boses na hindi nadidinig, yan ay isang boses na hindi nadidinig sa isang demokrasya.
Last election, national and local, hindi basta-basta yung experience namin doon sa mismong barangay kung saan na, nasakop yung Sitio Kapihan. Hanggang alas onse, inabot ng hanggang alas onse ng gabi, yung mga tao nakapila pa. Hanggang madaling araw, yung mga tao naglalakad pauwi dito, umuulan.
Matatandaan, pinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga otoridad na tiyaking magiging maayos at matiwasay ang halalan sa nasabing lugar. Kaya pagtitiyak naman ng P N P at Philippine Coast Guard.
Even during the time of election, andito po kami to provide security and peace and order.
Kami po ay uh, uh, in collaboration po with the P N P, in full support po at magdi-deploy po kami ng assets and uh, personnel to ensure safe and secured election po.
Sa tulong ng Philippine Coast Guard, tinawid ang dagat ng mga kawani ng COMELEC sa pangunguna ni COMELEC Chairman Garcia, marating lang ang nasabing sityo. Kasama rin ang P N P Maritime Group. Nagsagawa rin ng voters registration at education ng COMELEC.
Nine seven seven six four two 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 nine two nine.